Walking, walking ng madaling araw. Hello guys, good morning. Walking, walking ako, nagja-jogging ng alas singko ng umaga dito sa amin. Malapit lang sa amin to. Ayan, oh, madilim-dilim pa. Ako lang mag-isa dito sa kalsada. Ayan, yung may ilaw na yan, sa likod na yan, amin yan. Diyan yung bahay namin, bahay ng tiyuhin ko yan. Yung may ilaw, yung may puno, sa likod niyan, sa amin yan. Sa amin ang bahay diyan. Pero yung lupa, hindi sa amin. Tingnan nyo naman guys. Wala pang katao-tao, ako lang. Kasi malapit lang ito sa amin. Eh, nagja-jogging ng madaling araw. Ay, hindi na madaling araw kasi mag alas singko na dito sa amin. Kaya magja-jogging-jogging muna. Pero medyo maulan, sige lang, para bago umulan, mag walking, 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 walking. Tingnan mo naman guys, madilim pa. Nag-iisa lang ako. Kasi malapit lang naman yun sa amin. Iyang may ilaw na yan. Bahay ng tiyuhin ko yan. Ang sa likod niyan, yan bahay namin. Ayan ang palayan nila. Tapos palayan din ng tiyuhin ko. Kami walang kapalay-palayan. Wala kaming kapalay-palay. Wala kaming lupa. Lupa sa paso meron. Ito kalsada yan. Papunta yan doon sa barangay namin, highway. Kaya dati hindi ito ganito. Ayan, yung may ilaw na yan, yung may puno ng kahoy. Sa likod niyan, bahay namin. Kaya guys, ikot-ikot, lakad-lakad. Madilim pa, madilim. Medyo madilim pa, pero okay lang. Kasi mamaya marami ng tao. Marami nang maglalakad-lakad. O, mayroon na nga dyan, may naglalakad-lakad na. Mayroon na yan sa unahan. <laughs> Exercise, exercise. Para healthy. Walking, walking. Sa madaling araw, malapit lang naman sa amin. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan.
May nagmumotor na, may naglalakad na. Umalis ako sa amin, five minutes to five. <laughs> Okay lang yan. Andito na ako sa tulay namin. May tulay dito, may tulay. Dito kami dati nangunguha ng isda. Ayan, nangunguha kami ng isda dito dati. Ayan, ayan, ayan. Ayan ang tulay. Ayan, ayan ang tulay. Ayan. Daming puno. Madilim pa. Ayan, o, tingnan nyo naman ang lugar namin dito. Tataka sila, ako lang naglalakad. <laughs> Madilim pa eh. Wala, ang daming aso. Daming aso doon sa unahan. Ayan, yung tulay namin dito, oh. Daming memorable na tulay dito. Ah, maraming memorable dito sa amin. Tulay. Daming puno. Daming aso sa unahan. <laughs> Hindi muna ako magdiretso kasi maraming aso. Okay lang yan. Lakad-lakad lang. Ayan. Ikot-ikot ko kayo. Ikot ko kayo sa aming lugar. Yung matanaw nyo yan. Naabot ng matanaw nyo. Hindi amin yan. Lug- ano yan? Lupain ng aking tiyuhin yan. O yan. Sa tiyuhin ko yan. Ayan, ayan. Kami lang ang wala dyan. Ayan, yung doon sa dulo. School namin. Highway. National Highway. Barangay Hall. Tapos diyan sa unahan, ng punong kahoy diyan. Sa likod niyan, amin diyan ang bahay namin. Yung bahay ng tiyuhin ko yung may ilaw. Ang sa likod niyan, yun sa amin. Lapad ng lupa nila, ka-harvest lang nila nung nakaraang araw ng palay. Bayaw ko ang nagtatrabaho dyan. Wala kaming lupa. <laughs> Lupa sa paso. <laughs> Meron. Pero sariling lupa, wala. Nakikilupa na lang. Wala, jogging-jogging, ikot-ikot. Nag-jacket ako kasi malamig. Parang uulan na. Jogging, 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 jogging.
Para exercise, exercise para healthy. Masama laging nakahiga. Hello guys, babu. Ayan, daming saging dito. Daming nyug. Daming saging, daming kawayan, daming nyug. Ayan. Doon sa dulo pa, malayo. Ayan. Yung maabot ng mga tanaw nyo, hindi amin yan. Nakikivideo lang. Dito kami dati, dito kami dati nangunguha ng gabi sa tulay. Uy, may tubig na. May aso na nakabantay sa unahan. Kaya na, hinto muna ako kasi kukuha ako ng pamalo. <laughs> Kuha muna ako ng pamalo para sa aso. Kasi yun, oh, may raming aso. Kuha ako ng pamalo. Ah, pawis-pawis. Madilim-dilim pa. Ako lang mag-isa. <laughs> Bye.